Ay, magandang hapon. So andito tayo sa ano sa kasama ang uh, Team Mosar, Mountain Operation Search and Rescue. So uh, kailangan natin mag-aral din para in case na magkaroon tayo magkaroon ng ano, magagamit natin yung ating kaalaman sa pang search and rescue. Lalo na ngayon sa kalamidad na nangyari. So una muna yung half eight, ay yung lock knot. Yan, lock knot. Tapos meron tayong figure of eight. Yan. Figure of eight. Meron din tayong ano, figure of nine. Figure of nine. Yan. Diba, figure of eight. Yan. Ikot. Isa pa. Isang ikot pa. Isa, dalawa. Yan. Figure of nine. O, pinagkaiba ng figure of eight at figure of nine, mas mad-, mas madaling kalasin yung figure of nine. Ayan, lahat yan ginagamit sa pang-rescue. Ila po, salamat mamaya. Bababa tayo sa mataas na lugar. Kita-kits tayo doon. Thank you.